Hi guys! Tapos ko lang maglinis dito sa likod. Yan. Yung mangga namin, tsaka yung, yan, yung mangga. Oh. Dati, garden ko to, nung pandemic. Yan. Sarap mahangin. Kape muna tayo. Tapos ko lang magwalis. Yan. Yan, may papag kami dito. Yan. Tapos, meron din kami mga lagay ng tubig para in case of emergency. Yan. Malamig po dito sa likod. Bakanteng bahay po ito. Kami na yung nag, ano, alaga. Pinaalagaan may-ari kasi wala, hindi pa yata mapapagawa. Matagal nang bakante ito mula nung tumira kami two thousand seven. Pero nung paglipat namin yan sa kabilang street lang, ayun sa kabila, bakante na talaga siya. two thousand five, lumipat kami dyan. Pangatlong bahay lang mula dito sa bakante na to. Ayan ulit.